Hi mga ka-dreamer! Ayan nga, tapos na ang Christmas pero ito suot-suot ko pa rin aking ang damit na pinang-Christmas ko. Ayan nga, hindi nga namin nadala ang chicken na inihaw ng aking amo guys dahil hindi na po pinadala sa amin. Ay hindi pala kasi nabawasan siya, kinain ng pusa. Eh nahiya naman na kami na dalhin kasi bawas na siya. Kaya eto ngayon kinakain ko na, mm, yummy. Yung one-fourth laman ng pitsu ang kinakain ko. Kasi nga guys, yung hal-, kalahati ng pitsu, eh tinangay ng mga pusa. Eh nakakahiya naman na dalhin namin doon sa anak ng amo ko, kaya kinain na lang namin ngayon after Christmas. O diba? O ayan. Kakalaki yung mga pusa na yan kasi nga walang nagbabantay. Eh tinangay naman, O M G, nakakaloka talaga tong mga pusa kong ito, Diyos ko. Kala mong bait-bait. <clears throat> Guys, mm, sarap talaga ng ganitong ano, chicken na inihaw. Grabe. Talagang mapapawaw ka talaga sa sarap mga ka-dreamers. So, ayan nga, nakita niyo, laki-laki ng ano, ng pinggan ko na pinaglagyan ko. Siyempre, may sausawan pa akong pagkasarap-sarap, ika nga. Yan ay ginawa ko na po guys para masarap pa lalo ang aking kain. Sarap talaga ito gawin nyo guys. Super sarap itong inihaw na buong chicken na to. Tapos hatiin nyo sa gitna, ibabad nyo siya kung anong gusto niyang spices. Mm, super talaga, super. Talagang malalasahan mo talaga ang lasa. Sobra. Kaya ako naman syempre lagi na lamang kumakain na mag-isa. Etong amo ko nga pasaway dahil ayaw nakikisabay sa akin. Kaya ako lang lagi ang kumakain mag-isa ko. Di ba nakakalungkot? Pero syempre, pinapasayo ko ang sarili ko. Hindi ko hinahayaan na malungkot nang dahil lang wala kang kasama. Syempre, kayo ang aking kasama guys. Kaya eto, masaya ako. At sana napapasayo ko kayo. O diba? Ang saya-saya. Kahit na wala kang kasama, napapasaya mo naman yung mga nanonood sa'yo. Ah, sana masaya kayo, mga ka-dreamer, diba? O yan na. Halika kayo, samahan niyo talaga ako. Ang sarap talaga ng aking pagkain. At ito nga guys, malapit ko nang maubos ang aking kanin. Sigurado for the go! Mapapa-unli rice po ang inyong ka-dreamer. O diba, ganito pa naman kasarap ang inyong pagkain. Diyos ko, masarap nga yung mag-isa ka, wala kang kaagaw, diba? Mm. Kaysa may kasama ka, ay nako, may kaagaw ka pa, baka may ubusan ka pa. Eh di kawawa ka naman, gugutumin ka, diba? Kaya kung mag-isa ka, mas masarap kumain dahil solo mo ang pagkain. O diba? Kumain ka hanggat gusto mo. Magpasakaya, magpakasaya ka, ika nga. O, diba? O, ayan guys. Sana nagustuhan nyo ang video na to. Please naman, huwag kalimutang i-share para naman ipabahagi sa iba ang